Zola.
Yung nanay, nagbabalat ng takway. Akala, pagkain. <laughs> Kaya naghihintay. Sunga-sunga. Mga matatakaw. Buti pa si Luna. Ano ba yan? Oh. Buti pa si Luna sa'yo, tahimik eh. Ikaw nag-aabang ka dyan ng, ano, ng pagkain eh. Ano lang yan? Takway lang yan. Ilagay mo nga ang upuan doon para akyat siya, para makita niya kung anong, anong ginagawa.
Huli ka. Akyat ka dito. Mm. Akyat na.
Oh, ayan oh, oh, ayan oh.
Mm. Akyat na dyan.
Ano, akyat.
Akyat na, Zola.
Oh.
Kape da muna, kape.
Takway lang eh. Ang takway dito, uh, yung isang bigkis na yan is worth one hundred pesos.
Dito na. Akyat na. Para makita mo.
So, hindi basta-basta ang ano, gulay. May kamahalan. At ang hirap balatan. Pero dahil naman sa sarap, abay, sulit na sulit syempre. Niluto na kanina yung uh, three-fourth siguro. Oh, ano Zola, where are you going? Anawa ka na? Akyat na para makita mong ginagawa ni Mama. Oh.
Akyat ka na nga. Binigyan na nga kita upuan eh.
Eh no, takway lang yan oh. Hindi pa yan luto. Kanina, takaw nyo ng ano, ng ulam kanina eh.
Kumain kasi sila nito kanina eh.
Oo, oh, hilaw pa yan eh.
Yung luto na.
Kaya nga.
<laughs> Kaya naaamoy niya siguro nangihingi na.
Ala. Grabe.
Hilaw pa ito, anak.
Atakaw abata. Pati tuloy si Luna nag-abang na rin, oh.
Grabe.
Halika nga. Tingnan mo kasi.
Kawawa sa'yo.
Ang gagal, inaano mo si mama ah. Papagalitan mo ako, hindi ka binibigyan. Halika, umakyat ka para makita mo kung luto na ba to, hilaw pa. Halika nga, ayan oh. Oh, oh, luto na ba? Ay, hindi pa. Huwag mo kainin. Makati yan.
Kakainin talaga yan. Pag binigay mo yan, alam mo naman kung gaano ka, ano sa mga gulay ang mga yan. Oo, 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 mga away ka naman dyan.
Init ulo niya, walang gulay eh.
O ano, akyat na doon. Binibigyan ang pagkakataong umakyat doon. Oo, wala. Interested na, no? Curious ka talaga kung anong ginagawa sa, ano, sa lamesa. Akala mo pinagtataguan ka ng pagkain, eh, no? Kawawa sa inyo. <laughs> Gagalaiti kasi. Gumagawa pa lang ng, ano, magluluto pa lang, oy. Sobrang, oy, narang. <laughs> Tumigil ka nga. Masakit sa tenga ang ginagawa mo.
Nagluluto. Nag, nag-aano pa lang to si mama, hindi pa nga niluluto eh, oh. Pati tuloy ako nagpapamadali sa'yo eh. Gusto mo? Ha? Halika. Tulungan mo si mama magbalat. Dito ka na oh.
Ano, akyat ka na doon. Para makita mong ano ginagawa.
Di ka na nga.
No, ano? Tayo mamakyat. O, akyat. Ano? Akyat na. Ikaw, Luna. Akyat ka dyan. Kawawa sa inyo.
Ginagawa pala ang gulay, apurado na kayo. Buti wala yung dalawang <clears throat> itim na ano dito.
Hindi puro itim.
Himala. Wala si Siba tsaka si Balbon.
Uy, masakit na tenga ko sa'yo, Unano, ah. Halika nga dito, sinasabi ko sa'yo, ayaw mo naman. Tingnan mo nga, oh. Halika dito, upo ka. Kakainin talaga. Ginoo ko.
Jesus. Sige, sigawan si Mama, bibigay din yan. Konti na lang. Bi, bibi, bibigay.
Kunti na lang, tanggal na tutuli ko.
Bibigay na yan. Bi, bibigyan kayo tinapay niya. May tinapay dyan, oh. Kunyari lang si Mama, siya kasi kakain yan, di ba, no?
Hmm.
Takaw si Mama, no?
Hmm.
Kunyari pa, no?
Kainin ko talaga yun mamaya.
Hmm. Kawawa mga baby, no? Hmm, siya. Ayaw mo umakyat, bahala ka dyan. Tigil ko na itong video. Puro lang kayo kamot. Wala kayong magawa, no? Diyos ko. O, sige na. Tama na yan. Anong kalokohan yan? Ha? Ano, Lul? Ano, Sola? Yung kanina pa, binabantay na takway? Yung ba? Kaya inakyat mo na dito? Kaloka ka. Ayun, oh. Oh. Busy si mama, oh. Hintay ka lang. Ano? Baka umakyat ka pa sa lamesa niyan, ha? Hmm? Ano? Ali, baba na, baba na. Baba na. Sus, kino. Ano? Oh, oh, oh. <laughs> Baba na, baba na. Baba na, please. Sige na. Maya-maya, bibigyan kayo. Sige na. Baba na.
Oh. Waiting talaga yung mga yun ng ano, ng kain. Oh, kawawa mo ko ni Luna. Baba na Zola, sige na. May ginagawa ko, ngayon lang pahinga ko. Sige na. Baba na. Wait niyo na si Mama. Ah. Wait niyo na si Mama, papakainin na kayo.